Napanood natin si Menggay. Nakakatawa talaga, no? Talaga namang nakakatawa, kaya wag na nating paniwalaan. Pero, siyempre, check pa rin natin. Obserbahan pa rin natin, di ba, yung mga nilalabas nga nilang mga edited. Nako, ito, di ba, may nag-comments na, nako, puro naman likod. Oh, meaning, likod nga ni Menggay, pinakita yun. Na kasama nga si, ano, alam nyo na, <laughs> si Kongs. So, mm-hmm, likod. Pa- para kunyari. Pero malaki naman ang braso. Tapos, ang haba ng palda. Nagpapalda ba si Menggay? Panay ng mahaba. Ilang video yung nakita ko. Mahaba ang palda. Naghahaba ba siya? Tapos, oh, mayroon siguro naghaba siya. Pero hindi ko pa napansin na panay mahaba ang palda niya. Tapos yung pinakita, panay mahaba ang palda. Totoo nga, karamihan talaga sa mga post ng mga tungaw, likod, nakatalikod, kaya natatawa nga, natatawa nga ako nung pagkasabi ng ating mga subscribers na pana, likod naman, hindi naman inaharap. Nako, ito. Pag magsabi ka likod, nako, iniharap nga, oh. Mukha na nga ni Menggay <laughs> nung iniharap. <laughs> Inikot na naman nila, ng uto na naman, ano. Kasi nga, kung anong mababasa nila, gagawin talaga nila. O, di ba? Binabantayan nga lang kung ano ang mga masasabi, anong mga <laughs> mga maisagot ng mga AlDub Nation. So, iniharap, o, nagiging Menggay na. Ang galing. Sinong maniniwala? Ay, nako! Lokohin nyo si ano, si Poreng, o si Porong. Huwag kaming ang mga AlDub Nation. So, ito na nga mga palangga. Di ba nag-hire nga sila yung mga T V J na bagong ano, bagong host na wala na, wala namang experience. Parang tinapat nga lang sa mga halos host sa Eat Bulaga sa Channel seven para may pangtapat yung anak ni Carmina at anak ni Aga. Ay nako. Tapos ito na naman may balita. Kaya nga daw siguro kukunin yung mga, ah, yung anak ni Aga or kumuha. Hindi, kulang pa daw yan, mag-hire pa daw, nabasa ko lang ng iba. Tapos tatanggalin na naman si Menggay. <laughs> Papalitan ng mga bago. Alam nyo yan, kasi nga, di ba sinasabi ko, siyempre yung mga magagaling na nga, tatanggalin talaga. Eh, wala tayong magagawa. Siyempre, sila lang naman ang magdidesisyon yan, yung mga T V J, yung mga management niya, eh, sila-sila lang din kasi sila naman ang mga producers, diba, mga palangga? Sila ang masusunod. Kaya nga, iwan ko, titingnan natin kung totohanan namang itatanggal. O, tatanggalin si Menggay sa katagalan. Kaya nag-hire na eh. Ano pa ba naman ang gagawin kung marami ng host? Tapos baguhan lang sila, ang daming host. Anong ipapasahod? Diba? Tsaka iilan pa lang, iilan pa lang kanilang mga commercial. Kaya titingnan natin, ewan ko ba, gulo na, magulo ang mga utak nila. Yaan natin, basta tayo, suportahan natin ang AlDub. Thank you so much mga palangga. Bye!